Hi.
Ba yung mata?
Oo. Ang gagawin natin ngayon, mag-drawing ka kung ilan, kung yung mga part ng katawan at kung ilan yon, no?
Hi.
Mag-drawing ka ng eyes. Mm.
Di ba may ganun din?
Oo. O, yan.
Para sa may ano?
Mm.
May dalawang part yan eh.
Oo. Basta eyes. Galing. Dito sa isa, dito ang kapartner niya. Kasi dito yung mga bilang kung ilan. O, gawa ka pa dito ng isa kapartner niya. Dito lang, wag mo, wag, hindi dito lang, okay lang.
Dapat may line-line ka lang para i-remember.
Sige na. Dito, kapartner ng isang eyes. Mm.
Ay, nakalimutan ko yung eyebrow.
Okay lang, mamaya mo na ilagay.
Dito sa taas yun.
Oo. Humahaba yung ano, video.
Agad-agad.
Oo. Hindi siya maisi-save. O, sige na, bilisan mo.
I-delete mo din yan at saka isa-send mo
Ilalagay ko sa vlog mo.
sa,
Para matandaan mo when you grow up.
sa YouTube.
Oo. Mm.
At saka may mga ilan.
May eyebrow ba?
Oo.
Lagyan mo ng eyebrow.
Tingnan mo, may eyebrow na sa mata.
Mm.
Lagay ko malapit sa mata.
Mm. Sige na.
Kasi yun yung nakalagay.
Oo.
It means four, di ba?
Mm. Mm.
Four.
Hindi, mamaya. Two eyebrow.
At gawa naman ako ng nose triangle.
Oo.
Kagaya ng tinuro mo kagabi.
Oo. So, sobr, sobrang simple. Mm, 'di ba? Para hindi mahirapan. 'Di ba? You make it easy.
Yep.
Mm.
Parang sipon.
<laughs> Tapos, mouth. Paano yung mouth?
At saka yung ears next.
Eh, sige, ears na lang.
Oh. Ito malapit sa mata din.
Hindi, dito na lang sa baba. Ah, sobrang dali, di ba? Mm.
Grabe, ang ganda dito at dito.
Mm. Ang galing mo na mag-drawing, tas mouth.
Yung pag gano'n.
Dit Oo.
At pag gano'n, kagaya lang ng eyebrow pero baliktad.
Mm. Di ba?
At kamay pa at paa.
Sakto na yan kasi sabi nila three. Eh, ang dami na niyan. Okay na, say bye.
One.
Ay, hindi. Ilagay mo dito. Ilan daw ang eyes? Ilagay mo dito. Two pairs. Ilan ba? One, two. Kaya ang lalagay mo dito.
Eh, first yung eyebrow.
Diba first yan?
O, edi lagay mo dito. Two.
Two.
Mm-mm.
Dapat lagyan ng line.
Mamaya ko lalagyan ng line. Two.
One, two,
Ikaw na maglalagay. Siya na rin ang nagawa. <laughs> Oh. Mamaya na, tama na muna. Ang dami na niyan eh. Ang dami na ng lines. Ilan daw yung eyebrow? Two. Galing. Ilan daw yung eyes? Mm. Ilan daw yung nose?
eh, hindi ko kailangan din ng line dun eh.
Ba't ang galing mo? Hindi ko naisip yun.
Yung ilang ilan?
Oo.
Diba one?
Oo. Galing.
Hindi ba naglampas sa line?
Mm-mm. Oh, tapos ilan ang tenga? Ilan ang tenga?
Two.
Galing. Sobrang galing naman ng Aliyah. Ilan ang ano, mouth?
One.
Mm. Oh, wow. O dito, pakita mo nga ang ginawa mo. Galing.
Pati din pa oh.
Eh, hindi na nga kasya.
Eh, eh, di ba, di ba, hindi na to three. Ito, one, two, three, four, five. Ito, hindi three.
Sakto na yan. Sakto na yan.
Ay, po, tingnan mo, may paa.
Hindi, kahit ilang example lang.
Sige na.
Wala nang space, oh.
Three, five lang daw.
Oo.
One, two, three.
Mapakita mo. Hmm, di ba? Ang galing.
Eh, ito ay, ito ay four naman.
Iko-color mo pa yan.